Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, pangingikil ng NPA sa Agusan del Norte napigilan ng militar. Pagsabog sa isang restaurant sa China, isa patay habang 22 ang sugatan. Temporary closure order laban sa resort na nasa gitna ng Chocolate Hills inilabas ng DENR. Palawan Representative Edgardo Salvame namayapa ngayong araw.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Napigilan ng 29th Infantry Battalion o 29 IB ng Philippine Army ang tangkang extortion ng mga rebeldeng New People's Army o NPA sa isang grupo ng small-scale miners sa Barangay Del Pilar, Cabadbaran, Agusan del Norte. Nireport ng mga residente ang armadong grupo sa militar kahapon ng umaga, March 12. Agad namang nagpadala ang 29 IB ng tropa sa lugar kung saan nauwi sa isang maikling barilan. Na-recover mula sa engkwentro ang iba't ibang ammunition at iba pang war material. Ayon sa militar, may kinalaman ang naturang insidente sa nangyaring engkwentro noong February 23 sa Barangay Concepcion, Cabadbaran City. Isang napaulat na namatay habang mahigit 20 katao ang sugatan sa naganap na pagsabog sa isang restaurant sa bayan ng Hanjiao sa Hebei, China ngayong araw. Ayon sa state broadcaster na CCTV News, nangyari ang pagsabog sa kasagsagan ng rush hour dakong alas 8 ng umaga nitong Miyerkules na kung saan napinsala ang ilang mga gusali at mga sasakyan. Makikita rin ang mga nagkalat na debris sa lansangan dulot ng malakas na pagsabog. Dagdag ng state media, posibleng sanhi ng gas leak mula sa fried chicken restaurant ang naturang pagsabog. Samantala, patuloy pa ang investigasyon ng pulisya sa pangyayari. Nakaambang magsara ang isang resort na nag-ooperate mismo sa gitna ng Chocolate Hills Natural Monument sa Sagbayan, Bohol, kasunod ng hindi pagsunod sa temporary closure order mula sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Sa pahayag ng DENR ngayong araw noong pang September 2023 na mag-issue sila ng temporary closure order sa Captain's Peak Garden and Resort maging ang paghain ng notice of violation sa project proponent nito dahil sa pag-ooperate ng naturang resort ng walang Environmental Compliance Certificate o ECC. Pagbabahagi naman ng Bohol Committee on Environment and Natural Resources Protection, taong 2018 pa nang maaprubahan ang konstruksyon ng resort na anilay dapat dumaan sa Protected Areas Management Board o PAMB ng DENR kahit na private-owned pa ang ilang lupa roon. Samantala, inatasan na ng DENR ang Penro Bohol na bumuo ng grupong mag-iimbestiga sa nasabing resort.
Sumakabilang buhay na nitong umaga si Palawan Representative Edgardo Egay Salvame. Kinumpirma ito ng kanyang pamilya sa isang Facebook post kung saan nakasaad, quote-unquote, "Manong Egay live a life of purpose and adventures." Hindi binanggit sa statement ng sanhi ng pagkamatay ni Salvame. Bagkus humihiling ang kanyang mga kaanak ng panalangin para sa kaluluwa ng namayapang congressman. Sa isa pang Facebook post, pinuri ni House Speaker Martin Romualdez ang mambabatas. Tinawag niya si Manong Egay na isang true advocate of Palawan and a devoted public servant. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.